So, hello! Tayo sa nagpagwapa pa siya.
Tapos, pag-facial sa ako,
<laughs> Oo. Kumusta mo diri? Napakaon yung iro? Ang mga baboy, gipanglawgan na.
okay lang.
This is my outfit for today.
Kanang mag-facial, kanang okay lang mag-facial tapos mangilay.
Mm. Oh. <laughs> Ang sana ko pagpangilay? Nga naka-face shield man ka-face shield.
Ano ang din siya dili so ibagay sa face shield.
<laughs> Ana, ibalik ta pasok sa ulo.
Matanggal na.
Ana, sige daw. Tanaw na to siya saan mangilay. <laughs> Oo, magsinamok sa ko ninyo karon. Post blend na to.
Brush, brush.
Tilay ang brush ana man na sumpa-sumpa. Tanggala daw ang mask.
Ayaw kay si Uncle oh.
<laughs> Babae na bunguton. Say hello, ay siya si ano. What's your name?
Tuntoy ng gugma.
Tuntoy na gugma sa Facebook. Lami siya gugma. Ikaw si Nayon na mong ano?
Si Ken.
Ingrown <laughs> rin lang. <laughs> Oo. Tangkad ba ang tagya dring ano nga salon? Kung gusto mo magpa-salon diri sa ano sa Marge Salon sa may Coriso College. <laughs> Sa may Net Central dapit. Oo. Gwapa ang ilahang ano diri tag-iya. Hi Madam Marge. <laughs> Hi Fritz. Go hi Fritz. So ayan, ready na ka. Dapat atong butang bangko para kuan Tonight with Boy Abunda tong peg. Asa na tong settings? Dapat natin mga Tonight with Boy Abunda. Kaya set sa tag ano. So ayun, hello! Na natin ano, kanang first segment na ano, Q&A.
Tama. Ano pa?
So once again, my name is Rubii To Seen and please do like and subscribe my YouTube channel. Ayan. And kani siya si Ken.
Hi.
From
An matamatan pero oh, dire no nagpuyo sa Digos karon kay.
Nguho ka ba yun? <laughs>
Dili oy kana.
Maglisod siya istorya kay masimutan daw niya yung baba sa mga face shield.
Pinamipilit manggod.
<laughs> Oo, si Ken from Matanao. Tapos si
Si Jody Rabel, oh. Hello.
pinakakusgan nga ano, beautician diri sa Marge Salon.
Si Lodi.
Oo.
Charot, kaluoy.
Pinakakusgan nga. Basta gusto mo magpa-fix og buhok diri na sa Marge Salon sa may Coriaso College. Digos City, ayan. So, natay question and answer. Dili siya logbook, dili ko security guard ha. <laughs> So, kay tungod kay bayot man tatanan so natay mga experience, di ba, sa ano, sa kinabuhi, hindi na to makalimutan. Charot!
Kinabuhi nga gipabuhi.
<laughs> Oo, so kinsa gusto mag-una tubag sa akong question?
Tubag na bayot.
Ikaw. Ikaw na lang, ikaw na.
Judy, ikaw sa una Judy.
Hala, unsa man akong sana.
So, unang pangutana nagkantidad kini og Charla.
Wala oy.
<laughs> Oo, na ni mga price that makadaog mo. Ano, so Bayot man ta, so pilay edad nimo na realize na bayot ka or kanang nagkuan nimo nga ay bayot ko ana nga check ka.
Ko ako an. Wala man, di ko kabalo. Basta bata ko ko bayot jud ko.
Bayot na jud daan nga nakamatngon ka ikaw.
Ako na tingala lang ako pagkuan, nahuyang din siya.
Nahuyang siya kalit.
Tuod man daw ko pagkaanak pero nahuyang din siya.
<laughs> Tugas ka ng tugas na kuha niya na homo kadugayan.
Tingala mi. Ang ambot man jud kay pagtindog na mo kay pagtindog lig-on. Pero tingala ni anak man hiwi. Nahuyang din siya wads.
<laughs> Oo. So na-realize niyo mas lami ang idoy. Charing lang! Teacher lang!
Hoy.
<laughs> Oy, rated SPG ni siya ha. Oo.
May mga bata palayo.
<laughs> Agaray. First experience nga na buak ang lubi sa ano, sa Kuko Davao.
Kalubembem.
Play edad.
Hindi mo ma-fix ang edad. Di sa bata pa jud ko mga elementary pa dito siya nga part.
Uy.
Hoy, bayot nga katol ba?
<laughs> Sa'yo pa di mo nabuak. Uy.
Ay, di mo sa totally jud nga buak kanang murag feeling ko na una na kong kita ano anak.
Ay, nakita lang sa mga kuan.
Anong git pa to pa nakutasan.
Kaya kanang feeling ako basta kung makagunit mo ka ganang anak kanang makagunit ka kanang kung makagunit ka ano so both pa sa bata di kanang mag diyan na ka na virgin na pero di man dito siya mao gyud ang mao kay tating pa ako ato no.
Ito ni mo iyang mga ano sa story nga nung nakagunit man ka sa iyang ano?
Ano mo gusto siya? Kini laagan kay bayot nya karon kay sige laag ang bayot. Mulaag niya pamaka mulaag na.
Nigong, panihapon.
Wa man ang gabi eh.
Panihapon gani. Unsa di ko ang tawag sa
Asa di panihapon gabi na siya?
Bay, gabi.
<laughs> Oo.
Kay nabunala naman ang bayot, gipahugas og plato.
Oo, okay. Oo.
Karon paghugas ang plato, ya kani yung balay kay kaning kuan ana-ana man ang kanang murag reyas-reyas ang kawayan ba.
Kawayan. Ay, nga naman ang balay. Kawayan ang hugasanan.
Mo to tingala ko sige ko hugas og plato nang sige panitsit.
Oo.
Namin siya og yawa. Pagtanaw ko, pinag-usap ka diha, silingan na mo.
Oh. Kinsay magulang ka edad mo or manghod siya or mga
Magulang siya. Siguro ato mga grade 6 ko, second year high school siya.
tapos
Sit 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 siya niya. Kung daw sa ka diha siya, nagvirus mong gud ni.
nagvirus.
Mo niya.
Usa siya virus sa una, no?
Nya mo to nang kuan kanang nabasa ko na ko siya so nasabuligan ako siya tubig.
Sa ligad sa hinugas.
Mo to na kung siya naging bayot. Ako siya giubanan dito sa check kay ngano. Tingnan ko gawas mo ni iyang anot.
Ah!
Na.
So nausap ngano man siya.
Tabo na.
Usa yung feeling na kita ay gipagawas niya ang ido niya crush siya gid nimo.
Nang nagkurog-kurog ko nga wa ko kasabot. Ano ano di ko nang mura ka nang sirignaw ni. Ano ano di ko unsa man Ginoo ko nang ano di first ako experience ko mo to sa first set nga na-lapse na ko siya.
<laughs> Oo. What my first experience nimo? Tapos, tapos, tapos. Join sa.
Pero pag lapse na ko ato kay nang mura mag wala ko kasabot ka nang bag.
<laughs> Dili no feel. Di pala bi.
Okay, daghang balas.
<laughs> <laughs> Ang garay!
Ginoo ko, sa man murag ingani lang ang anot murag then first time ko nakakita nga to din forward sa anot nga kanang nga ano nga sa lahi nga puro ko dili lagi kay kanang pang girly girly lang sa kanang
Si feeling, oh. Experience ang balasod. <laughs> Sa lahi nga ano.
Malungkot.
mahiyain.
<laughs> Mahiyain yung mga hindi.
Nang iya kay ana jud kaayo siya very strong and brave ana.
<laughs> Very strong and brave. Ikaw, ikaw, ikaw.
Ako kay kuan.
First experience.
Experience ako na na-touch ako ano kanang kini lagi mang igagaw no.
Igagan mo gihada?
Dili uy kay
Oh. <laughs>
like ah, uy, dili uy.
<laughs>
Oh, dili, dili.
Dili ba? Anak no ma. Maana bayot. Dili siguro yung char char dili.
Oh, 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 oh.
Barkada sa mga igagaw. Yang kakatol. Tingala ko nga natulog na mi tunga sa gabi. Lain man jud. Tingala ko nabasa akong diri nga side. Unsa na ba ni? Wala idoy na jud niya ni siya. Buta-buta jud diri bayot. Kung dili mo mag-request og magpa-makeup og mag-foundation ta ani. Unsa na may primer? Tingala ko, uy, murag lagkit jud siya.
<laughs> Ang galing.
Mo to siya, pag ili ato nursery, palaps na ko niya. Mo to siya na na-realize na ko nga wala dord oy, mo na jud ni siya.
Mo na tayo experience. Bayot jud ko. <laughs> Ikaw, dawat kasi ang father or mother or family nga bayot ka.
Ay, oo, dawat jud ko nila okay kay so far nga dara pod nako na naibaw nga kanang dito karon ako nga mga idarang na realize na ko nga dawat jud ko nila sa una mapila ko dili kay nga nana pero
Baguhan sila.
wala ko tulog dawat mo oh, kabalo sila nga bayot ko then sa kuang pag ano karong mga panahon karon yung mga panahon nga nakarealize ko nga dawat kay ko nila kay every time nga nalayo ko sila kanang ipakita ko sa kuha ano.
Ikaw, dawat sa family.
Murag na totally pa kay kuan pa ba no kanang murag gusto pa naman ko na mag-eskwela di pa magkita siyempre mag pananaw sa mga ginikanan sa mga basta mabait kay kiat nga bata so tatag ba so murag na di pa totally pero okay ra man pod kanang karon nga nakuha na ang eskwela na ko kanang college na dawat-dawat naman siya at least kanang makatabang na daw ko gamay ana dili masakitan mo daw usahay charing ana lang.
Karon. Ay, lagi lang. <laughs> Oo. Ano, aning, isugotong tag etchos, pinaka unforgettable nga etchos or ulaw moments na ulaw nga ano, panghitabo nga nag
Ano na siya.
Ay, kuan katong second year ko, first time ko nag-disco-disco, kanang uban-uban sa mga barkada mag-disco-disco lagi ano.
sige. Oh.
Second year high school siguro to, ay third year. Kay na prone naman ko sa mga daghan kay mga bayot mga kaila. Then kato sila karon nga dato na po sila mga bayot pero sa to mga sabay na ako sa una. Tong first mag disco-disco mi, maglayang-layaw mi sa mga disco-disco nga nang ana. Moto dito ko naka kanang ulaw jud kay siya nga paghitabo sa kumpara sa ako adjud kay Kini lagi kanang kung ano kanang kini kay first time nag-disco din.
Ngano.
Say-say-saya dahil mga laki magtuyok, ana-ana.
Guwat ay kin disco sa kanang koral-koral.
Nya barber shop yung haircut din, pal kanang short pan nga, short pan short pan. Nya sige say sayang bayot, hanto na kiat ang short pan nabot palda kay nalangkat na.
Nalangkat. <laughs>
<laughs> Ginoo ko. Nya kani kay naulaw man ko so nidagan ko kay nalilaw naulawan ko natok sa likod sa ngitngit nga area.
Oo.
Namo ko nakita to keke nga. Tsaka chika siya na unsa day ka, sorry han, sorry, sorry kunuhay lagi da ana ana kay comfort lagi da kay naulawan daw ko kan ana. Sige jud ang ulo naka buak sa nakabuak sa
Eh, so sa inyo. Unsay first experience nimo nga ano? Mo ay siya ang pinakaunang nakabuak sa imong kalubihan.
sa akong kalubembem.
Unsay feeling mo? Unsay pinakauna kapag
Mao to nga ko paghigda na ako tino init wala lang pud ko digma. Di pagpatong sa ko sa keke, pag start first step ni sa kong kuan lubi ana ana. Uy, Ginoo ko sakit day kay siya.
<laughs> giunsa nimo pag
Kanang mura siya napikas.
Guy!
Di, uy, dili siya nga na kanang di ba ang sagara mo kay pag lubi kay ana-ana man jud. Kay ano lang man ako kay girly girly kanang pag dos niya giipit ako sa kong lubi kay kit kit kay ana girly girly.
Oh, girly girly, oh, babae.
Kay pag dos niya kay uy, Ginoo ko nagtanggal jud ako kay sakit kay nakaana. Ay kanang wala na ko kasama sa akong gibot. Di ko, uy Lord, kasakit na nga ni uy siya. Ni-check ang kay nga kuan lang daw na kanang sa una ra daw ana-ana.
First. <laughs> Okay.
Nya karon gipadayon jud niya. Nya murag dito sakit sa sakit kay siya gud sakit jud kay nagagwanta na lang jud ako for the sake nga. Nya tingala ko nga nya ana man nagkeke nga. Baho lagi taki diri. <laughs> Tingala ko nga hala bitaw no ko baho jud siya taki.
Niya na
Nya na-sense ako sa utok agi na sige naka peanut butter ko ani karon. <laughs> Sa dihang kanang kay ngit-ngit na nihina ko ta sa ilalom ana.
ma
Pag ana ko, okay, peanut butter. Siya, wa na, wa na.
eh ganito ni mo.
Kaya anak kay mamalin ta siya dito mamalin ta kay daghan kay malibang daghan namalin mi.
Mamalin. Namalhin mo. Nya.
Pagbali na mo, wala ko gitanggal kay kanang
Nganong wala kang gitanggal? Ay madlo ka ma. Sakpan nimo ka sa <laughs> ang peanut butter.
basi mabokya ang peanut butter.
Ay, sama sa niyo.
Ako di siya, siya, mamalin to siya. Ay, nung tanggal na dito sa ala, anak, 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 ya, sige, sige, sige. Siya, tanggalan mo palit ko mag-isip ko. Sige lang, buti ka rin, padayon lang ko natin, ay, anak, anak, mo siya nga, pagtanggal. Okay, nabukya ang kiki siya. Kalibang mo kayo. Wala siya. Ano ba, hello, ko. Wala na.
Ay, sama siya. Agawan.
Akong gibuhat ato no katong short nga na palda na ako, na masipalda-palda. Mga tong gitrapo na mo.
Nya.
Nga nagjaw niya ilang keke kay siya kunti ba maho lagi daw.
Wala na yung mga bomba o gripo rito.
Wala nya. May ngayon ako'y singko.
Singko singko.
Gato ko kaati dito napat ko ice water. Pag ko ice water kay sa baston daw na ako mo to napalay ko ano ano ano.
<laughs> Gibisbisan.
Biso na ko siya.
<laughs> Agari ka iba.
Di pag umala to kay mo tong first nga ko ana. Niuli ko nga wala ko'y palda. Ang ako ang kanang sando nga ano i-casual lang ako din. <laughs>
Na-experience ko na, promise.
Nya.
<laughs> Wala niya na. <laughs> Nabumutan na maong peanut butter.
Pila ko nagbunggutan niya kay check ko siya. Ano man siya. <laughs> Nya, parte na akong ligo niya. Sige ko sa sige sige mo samot man nino ko ka twinkle star o kana. Mao to nga ugma to ni check akong father nga. Sige ha, mauna.
Niya na yung papa. Kabalo gud ka.
Niya pagkatapos paglabas ako mama sa akong outfit. Narito siya, ang peanut butter.
Hindi mga peanut butter.
Siya naasa ako gikan ato ko ay da, na-slide ko na sa gawas ana anak.
<laughs> Ikaw, na kay mga unforgettable moments ng ulaw.
Ako kay kuan. Wala pa di kanang bago pang himo mga barangay style, bago pa mga tukod-tukod pa mga balay.
Mm.
Kini pala mo silingan kanang chat chat ano siya nga alik kita ta sa kuan kita ko ignorante lang yung bayot kay wa pa katilaw ng mga herb herby. Ato rin aggo dito mi sa likod sa kanang bagong himo nga kuan butangan mga irang tabakanan sa mga simento ba.
Kaya magbodega.
O ana. Bayot wa mi kabalo na dito ako sa sulod no. Sa likod mi nanguan. Dito ni set set na wala. Wala set set ni kurog-kurog man ah. Ana jud.
<laughs> Kailangan diyan.
Ana jud. Siyempre kanang first time, first time.
Ato lang itabo ng gano'n. <laughs> Ato lang tawag emoji ang mga. <laughs>
First time, first time lagi yun. Ano, ito, ano, sige, sige ko ano yun. Ana, ana lang kiki. Wa ko kabalo, hubog di siya. Bayot, ang set, set, ano, hubo na tanan. Kay, ignorante yung bayot, una-una yung hubo eh. Una-una, ana, ana, hubo na yung tanan.
<laughs>
Set na. Agoy, tingnan namin nga. Namin kanang gamay siya, ispat siya kanang sa lighter.
Oh.
Ting ano, agoy. O ano, tingnan ano, nagdako naman, ispat din nga dako bayot ah.
<laughs> Si sa forma ni.
Pati, agoy, nasakpan na yun, dagan na yun, wa jud siya na set. Pagka,
Hindi mo na wala mo nagubo mo katatanan.
nagubo ko tanan, nabili mo kung chinilas gani no. <laughs> Isa lang gilitbit. Natiwala ning isa. O nanagan mi diri barangay sa manggahan mi ito, nagan ko dito ang keke kay dito pud siya na istorya to niyang kuan dito wala na ko kabalo ato.
Okay lang ka iro.
Pagka pagkahuman ato ni chat pud siya. Balik po namin kita ni. Bayot alas 12 Diyos sa gabi eh, balik mi kita. Dito na next set sa manggahan. Murag ka kanang si Tarzan ana jud ka bayot. Paano? Pero unsa man ko ni ano lagi nagkurog syempre kurog-kurog bago pa ana jud ang isa kay ano mabayot.
Oy, Ginoo ko. Eh, pag gisulod niya, nalagay ko. Lain ko siya sa paminaw ba yun?
Uy, talaga siya.
Mo na siya ro.
Agaray. Agaray, oh.
Pagkahugma to kay kuan, katawa-katawa siya, nakita siya niya, katawa-katawa siya.
Ako, ulang moments nga mga yung ano, wala man ata.
Ano?
Dili, eh, karon nga ka nang ng mga dagko nga experience niyo kay kasagaran biya karon mga pedicab niya daghan kay mga manyakis na driver na kay mga experience about drivers ana.
Mawindang man gud ko basta kanang sa youth kanang ilaman niyo kanang mawindang jud kay ngana kanang uy pag sure dira uy.
Ay pila sabo sabo ka happy kay ko.
Kanang hap pag sure dira uy kape kay kriban no nya.
<laughs> Ihatag yun yung
Tapos hatag na ko si muwa happy kanang murag ingana ko niya.
kalawag lasto.
Ano? <laughs> Murag try lang man to.
<laughs> Sabi na lang daw.
Pero kanang pag set na mo ato kay uy, yes na ana ana tingnan ko nga.
<laughs> Kita sin.
Dako may siya tiyan no. Unsa pa pag set ako aning Ginoo ko iya. Lain pag kayo mo. Nang tindog nami sa gawas ana ana. Mo to dako man siya tiyan. Siguro ano asa man yung ano ko uy kanang gisapot jud ko gitanggal ako iyang kanang kuan kanang bakos ug bri kanang pantalon gitanggal na ako. Kay gikapoy man jud ko gikuan kung gibuha ay iyang tiyan nga dako pa akong giana. Gitaas ay dara. <laughs> Pag set ako ana first kanang ay dara kanang ana.
Buhan ni.
Ay Ginoo ko maitos minus ana.
Agaray.
Ang kanang attempt lang ba to gloves.
Oh.
Uy, ako agwanta.
Nga nang ano.
Pero ako sabog ba nag 80 o bang gasolina. Kaya ko diyan ko, yes, sakit na akong ipon niya kanang ugma na lang niya kanang usap kanang kita tag mo to wala na.
Agaray, di ba na may mga techniques sa mga bayot pag may kanang may mga lalaki nga magara-gara sa inyo. Pakaping-kaping kuhaan mong kamot isuday dito. Nya labi na ngit-ngit man ang gunit-gunit, chika-chika, sa man sa man balik na pikas kamot.
Mm.
Ana ba na ano ano <laughs> ano ano pag-check sa mga bayot.
Oy, nga na usahay kanang
May nga nagana so ay dili man ko kanang ano eh, kanang faithful mo ko sa ko uy. <laughs>
ay kanang ko sakit din akong ngipon niya kanang murag mubuak na jud siya nga na ana.
Agaray.
Wala lalo ko ni try nga ato ay kanang dili mo siguro sa talan siguro nga na po jud siguro pero siguro na timingan lang pa jud siguro to nga ato.
Oo. <laughs> Timingan na dyan siguro, oo. Malay mo, buntag pa siya gikan na masahero. Nya tambok ko ya.
Oh, pero di ba jud ingon nga baho jud sila ha, pero siguro kanang na timingan lang jud siguro to nga ato nga time
Palimot guro kay sing tanan man gud ang mga ano. So ano na lang, last catch ay kanang tambag sa mga bayot or tips.
sa unsa ka na mga bayot ka.
Balitan nga kanang for life kanang unsay kanang dapat kanang base mo na experience or something.
Ang tambag lang jud na ako kung siguro sa mga bata pa jud is kuan kanang be happy and contented lang. Kung bayot ka di dawaton nimo nga bayot ka, kung biyaan ka di dawaton nimo, kung kamo di kamo nga ana basta ana-ana lang.
Correct. Ikaw,
Ako kay ko ano pag happy wala mo ko naka-experience ka ng long, long time relationship nga ingana jud ana sa wala to na ko na mo abot kung wa di wa.
So ako matambag, wala, dili ko magatag opinion.
Di ba?
<laughs> So mao na to siya ang kuan kinabuhi sa duha ka bayot ayan. Oh. So kung kato gusto mo mag ano mag pa-fix sa buhok ka na siya mag ano buhok. Sila duha actually.
Charot.
Judy.
Ah!
Mother, mother.
Ribbon or something barato. Di lang sa Marge Salon. Madam Marge ha, oo. <laughs> Baka naman. Oo. Sige, sige guys. Thank you so much for the ano questions and answer.
Thank you.
Oh, questions and answer. Sige, bye! Sa ang kinabuhi sa duha ka bayot ayan. <laughs> Mga experience nga perti ka hugyaw, oh my God. So, ayun, kung gusto mo nako tubagon to nga mga questions sa next videos or kanang gusto mo na ipangutana about sa akong experience, sa akong self or something, pwede niyo i-comment yung mga questions. Then, don't forget to like and subscribe my YouTube channel and my Facebook page, Rubii To Seen, ayan. And dapat kanang i-guide niyo mo anak kay medyo ano siya nga episode SPG. Oo, sobrang patay gutom ana. So, ayan, thank you so much. Thank you for watching.